Oh, good noon mga tolls and friends. Nandito pa rin ako sa Esplanade, no? Esplanade Iloilo. Yan. So sa ngayon may nakita ko na mga namimingwit dito guys. Sobrang init na, no? Namimingwit sila ng tilapia, bulan-bulan, latab. At iba pa, no? Iba pang ano. So, sobrang init na sa ngayon mga tolls and friends. So, pauwi na rin ako, no? Yan, so maglakad-lakad ako ng konti papunta sa akin na motor sa kabila. Ayan ang Iloilo. Yan. Yan makikita natin dito, Uswag. Oh, yan oh. Uswag Iloilo. Yan, napakaganda ng river, oh. Ang river nilang ganda, oh. Yan. Malinis. Mataas ang tubig sa ngayon, no? High tide. Yan, yung makikita nyo yan, palabas sa Iloilo River, no? Palabas doon sa Parola. Yan. So, let's go na tayo. Sobrang init na, no? Brad, let's go na, Brad. Ta, uwi na tayo. Sobrang init na. Yan, lakad-lakad pa tayo, no? Papunta sa akin service na single motor. Yan ang Esplanade, Iloilo. Yan. Magandang pasyalan dito sa Iloilo, Esplanade. Tapos marami pang mga bulaklak, no? Yan dyan, banda ilog na yan dyan eh. Yan. Meron pang nagde-date, no? Yan, mga bulaklak. Ang ganda, oh. Magandang bulaklak. Yan, ano kayang bulaklak yan? Saka yun. Yan, magaganda ang mga bulaklak dito, no? Meron silang parang stage. Yan, oh, maliit. Yan, silipin natin dito. Baka may alimango. Diyan kasi maraming alimango dyan, oh. Pwede tayo mag ano dyan ng ano ang tawag nan. Magkabit ng panggal. Yan, ano kaya yun? Lubi. High tide siya, no?
Yan, tingnan natin kung may alimango. Wala, no? Walang alimango. Diyan maraming alimango eh. Sa ano kaya yan dyan? Tapos may tulay, no? Ayan, may tulay, oh. Yan. Ang ganda ng kulay. Ang ganda ng kulay kanilang tulay, oh. Mga bulaklak, ang gaganda. Meron naman dito exercise park. Yan. Ito naman yung skating park. Yan, dito tayo dumaan. Maganda pala dito upo-upuan, no? Yan. Dapat pala kanina nagdala ako ng sapin, no? Pwede matulugan dyan, no? Presko ang hangin dyan, no? Tsaka malamig sa ilalim ng akasya. Yan ang skating park. Skate ship Health Promotion. Yan. Yan ang kanilang start simple. Buckle on helmet, learn easy skill first. Yan. The Skating Park, Iloilo. Yan, minsan iba-iba ang kulay na nilalagay nila, no? Minsan iba-ibang pintura ang nilalagay nila, no? Yan. Always pushing. Yan, always pushing lang daw. Always pushing. Pushing. Buns. Ang buns yan, yung tinapay yan eh, buns na tinapay. Tapos may bulubuklod pa, o may bulubundukin. Yan, hanggang doon yan. Exercise park. Skating park. Bungalons. Yan yung mga bungalons, oh. Marami dyan bungalons. Yan ang kagandang ano, magagandang bulaklak. Puti ang kulay.
So malapit na ako sa aking service ng motor, no? Single. Single. Oh, ang dami ano. Ano kaya yan? Pwede kaya kainin yan? Bulaklak. Dito na yung akin service. Pahinga muna konti ah. Kenting, pahinga muna. Sobrang init na. Sobrang init na. Sobrang init na, mga tolls and friends. Pahinga konti, no? So, unti-unti na tayo pauwi.
So, let's go na. Pauwi na tayo. So, pauwi na ako mga tolls and friends. Maraming salamat sa aking viewers, tolls subscribers, tolls and friends. Shout out Irong Irong Rollers. Mabuhay kayong lahat. Kay Doc Doy, kay Mr. Wing Yamaguchi, mabuhay kayo. Wow! Bye-bye!